Hindi ko alam kung bakit ko sinulat ito. O kung may makakabasa man. Siguro para lang matandaan. O baka para patunayan na nangyari talaga ito. Na totoo ang lahat. Nagpunta kami sa kampang, ako at ang nanay ko. Simple lang dapat, isang tent sa kabundukan, apoy sa ilalim ng mga bituin, ilang araw na layo sa lungsod. Sinabi ni Mama na kailangan namin to. Sabi niya, makakabuti sa atin. Noong una, parang tama siya. Tahimik ang kagubatan, ang ihip ng hangin sa mga pine, ang lagaslas ng sapa, ang huni ng ibon. Ligtas, mapayapa, hanggang sa nagsimulang kumapal ang ulap. Unay parang hamog lang, malamig, nakapapawi. Pero sa sumunod na oras, nag-iba. Parang may humihinga rito, parang may naghihintay. Tumigil kami malapit sa sapa. Ang tubig ay dumadaloy sa mga itim na bato, tumutunog na parang musika ng bundok. Pero doon ko siya nakita. Isang kadilimang gumagalaw sa hangin. Hindi usok, hindi anino, parang likidong buhay na dahan-daang umuusbong mula sa lupa. Maria, tawag ko. Hinawakan niya ang kamay ko, mainit pa. Pero paglingon ko ulit, wala na siya. Tumakbo ako. Ang mga sanga nagkakaskasan sa mukha ko. Ang lupa parang humihinga, binibitag ang mga paa ko. Ma, sigaw ko ng sigaw, pero ang sagot ay mga echo lang na bumabalik sa akin. Ang kagubatan ay naging parang maze, paulit-ulit, walang dulo. Hanggang sa may narinig ako. Oliver, boses niya, o baka echo lang ng isip ko. Tapos, isang ibang tinig. Kalma, mahina, magpatuloy ka. Napalingon ako, walang tao, pero parang totoo, parang may presensyang nagbabantay. Lumakad ako, ang mga puno ay nagiging baluktot. Ang mga anino, gumagalaw. At sa bawat hakbang, parang may nagmamasid. Hanggang sa nakarating ako sa isang paglilinis. May liwanag na kumikislap sa gitna ng ulap, hindi apoy, hindi araw. Isang liwanag na parang humihinga. Nang aakit, naisip kong nandun siya, naghihintay sa akin. Ma, walang sagot. Lumapit ako, pero sa bawat hakbang, lumalayo siya, nilalamon ng dilim. Sa mga sumunod na araw, o gabi, di ko na alam, nawala ang oras. Ang ulap ay naging mas makapal. At ang tinig na iyon, palaging nandon. Panatilihin ang paglalakad, Oliver. Kahit hindi mo nakikita ang daan. Nagalit ako, ayokong makinig. Gusto ko lang si Mama. Sinigawan ko ang hangin. Sinipa ko ang mga bato. Sumigaw ako hanggang sa pumutok ang boses ko. Bigyan niyo siya pabalik. Ang sagot lang ay ang pag-ikot ng gaban. Tila ba nakikinig? Tila ba pinagtatawanan ako? Natisod ako at nahulog sa sapa. Ang lamig nito ay parang yelo. Hinabol ko ang isang anyong nakita ko sa kabilang pampang. Ang silhouette ni Mama, nakangiti, buhay, pero paglapit ko, wala na naman. Ulap lang. At doon ko narinig muli ang tinig.
Hindi mo ito makokontrol, Oliver. Ang ulap ay hindi kaaway. Bahagi ito ng landas. Hindi, sigaw ko. Bakit siya? Bakit hindi ako? Walang sagot. Tanging ang pag-ikot ng hamog. Lumipas ang panahon sa gitna ng wala. Ang mga puno, masikip na parang mga daliri ng halimaw. Ang mga anino, may mga mukha na. Minsan mukha niya, minsan mukha ko, minsan wala, pero alam kong may tumitingin. Sa bawat gabi, naririnig ko ang boses niya sa hangin. Oliver, tumatakbo ako patungo sa pinagmulan. Pero wala roon si Mama. Tanging ulap, palaging ulap. Hanggang sa napagod ako, hindi nagalit, kundi pagod. Nanghihina ako, nanginginig, at basang-basa sa luhat pawis. Naupo ako sa tabi ng sapa. Dalhin niyo ako, sabi ko sa dilim. Ibalik niyo siya, kapalit ko, kahit ano, kahit buhay ko. Tumahimik ang kagubatan, tapos, bumulong ang tinig. Hindi mo maaaring kontrolin ang hindi mo pag-aari. Doon ko napagtanto, hindi ako nakikipag-usap sa demonyo o espiritu. Ako yon. Ang tinig ay sa akin. Ang ulap ay ako. Ang lahat ng ito ay nilikha ng utak kong ayaw tanggapin ang totoo. Naglakad ako muli. Ang kagubatan ay tila lumiliit, humihigpit, hanggang sa naabot ko ang isang burol. Sa tuktok, humina ang ulap, at sa unang pagkakataon, nakita ko ang buwan. Doon ko naalala ang ospital, ang amoy ng antiseptic, ang tunog ng makina, ang kamay niyang malamig, payapa. Mama ay matagal nang patay, cancer, at lahat ng to, ang kabundukan, ang ulap, ang tinig, ay mga pader na itinayo ko para hindi tanggapin yun. Umiyak ako hanggang sa wala ng tunog na lumabas, at muli, nagsalita ang tinig, mahina, kalmado, pamilyar, hindi ka nag-iisa, Oliver, ang pag-ibig ay hindi natatapos sa kamatayan, ang ulap ay hindi na kulungan kung makikita mo ito ng malinaw, at sa huling sandali, huminga ako ng malalim, pinaikit ko ang mga mata, at sa katahimikan, parang naramdaman ko ang kamay niya, malambot, mainit na dumadampi sa akin. Pagmulat ko, maliwanag na, ang ulap ay naglaho, tanging ang sapa, ang araw, at ang alingawngaw ng boses niya, magpatuloy ka, anak, at tuluyan akong lumakad palabas ng kagubatan, fade out, ang tunog ng ihip ng hangin, at isang mahinang bulong, hindi lahat ng ulap ay nagtatago ng dilim, minsan, tinatakpan lang nila ang liwanag na matagal mo nang hindi nakikita.